Para po hindi.
Yan po yung ating nilalagay mga idol. Oh. Twine.
Banana twine.
Banana twine po ang tawag dyan mga idol. Ganyan po tayo kung maglagay. Yan, kailangan no, kada isang poste mga idol, ilalak po natin para matibay. Sa pagpa-farmers mga idol, hindi po tayo pare-parehas <coughs> ng technique. Kaya kung sa inyo po mga idol at nakaaya-aya pong tingnan yung aming ginagawa, pwede po nyong gayahin yan mga idol. Ganyan po yung technique namin paglalagay ng banana twine sa talong. Kasi iba-iba ho tayo ng diskarte mga idol kung paano ho tayo magtrabaho. Pare-parehas po tayong farmers pero magkakaiba po tayo ng technique mga idol.
Pamamaraan.
Natawag po nilang pamamaraan. Yan po yung pamamaraan namin para maglagay ng banana twine sa talong. Habang tumataas yan mga idol, nagraragrag tayo ng banana twine para ho hindi gumiba. Lalo na pag may bagyong ganito mga idol, ito po ang adjust yung kagandahan pag may banana twine. Hindi po gigiba ang ating talong. Yan, kada poste po yan lock para ho matibay mga idol. Isa pa lang po, tapos yung isa po, isasalit naman po natin para ho laban mga idol.
Para ito.
Para ho ipit po yung puno ng talong. Hindi po siya sumayaw.
Hindi iba.
Ay sasayaw po siya pero hindi po siya gigiba mga idol. Kasi salitan po yung lagay natin banana twine mga idol, ipit po yan. Yan, tulad po nito mga idol. Oh. Kahit yan sumasayaw, hindi po nyo kayang pagibain yan. Yan, mangkulit po ni Papi mga idol. Oh. Pi. Ayan, ganyan po siya kung maglagay. Tapos pagkatapos po ng isa, medyo mataas naman po yung isa mga idol. Tataasan po natin ng kaunti, yung pangalawa.
Medyo nangangalay po. Hindi.
Ganyan po kami kung maglagay ng banana twine mga idol. May tigasaksak po tayo ng tulos, kawayan mga idol. Tapos kami naman ho, naglalagay ng banana twine. Dahil cameraman tayo mga idol. Ako muna ang cameraman ngayon. Ayan. Ganyan po tayo kasimple magtrabaho.
Ang kagandahan mga idol, pag mayroong ganyang banana twine, yung pag-i-spray po ninyo ng talong, hindi, wala akong sagabal. Hindi ho kayo mahirapan mag-spray pati mga idol kasi wala akong sangang nakalaylay. Mayroon kasi siyang banana twine sa ilalim. Pag lumago na po yan mga idol, mahirap na pong sprayan niya pag walang banana twine. Subok po namin yan mga idol doon sa amin luma. Hindi ho kami naglagay. Pag i-spray ho namin, nahirapan ho kami sumuot. <clears throat> Kaya ho naglalagay ho tayo mga idol.